Pangat na sa gilid.
Yeah, aso, aso yan.
Doggy!
Yeah.
Dun, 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 dog, dog, doggy!
Doggy.
Ay, labas mo na yung katawan, ay!
Ewan nga. Ay, mataas na pre. Tanga na ito, nangamigin na itlog ko.
Maano yung baby ko eh. Hindi, ganyan-ganyan lang tayo.
Alis ka, alis ka dyan, alis ka. Dito na, dito.
Ano?
Straight ko ba yung kanin dito?
Dito daw ang kanin ha.
Nakabahan ako pag may baby.
Dali, dali. Wag na.
Parang feeling ko mapipisa ako.
Parang ano lang, tigwa one cup.
Ay, lagay mo.
One cup, one.
Dito lang.
Naka...
Video sila.
Naka-play na ba yan, Mark?
Oo. Tama na, dami pa sobrang kanin.
Naka... Sa loob siya.
Oh, ano yun? Ano yan, Marvin?
Na yan, wag masyadong madami yung isda.
Kita mo, pipicturean lang natin, tangi.
Tama na.
Ibabalik naman yan eh.
For the view.
<laughs> Di ba?
Kanin, kanin.
Pag ibabalik naman yun, pag di naubos eh. Aba.
Isa-isang isdang ano lang. Yan. Kung ano mang isda na nabili nyo. Ayan o, hindi sila naman sahog.
Tural, bote lang ang ano niyan eh.
For the picture lang tayo niyan.
Ayan yung green. Kamatis. Okay na, huwag masyadong maraming kanin.
Hindi ka ba kakain madami?
Oo, busog pa. Hindi na yan.
Ito, walang kanin yung tao rito. Sa pwesto.
Ha?
Asa si Drix?
Hindi yan malalaglag.
Ha?
May in love ka daw sa kanya, bagong gupit daw siya eh.
Sino to?
Inang yan.
Wala na.
Sabi sa kanya, iya mo.
Pera lang ako na in love.
Peperahan ka daw niya eh.
Kakamali siya.
Siya peperahan ko.
Wala kang pera.
Mga tao.
Kaya siya peperahan ko.
Mali siya ng lalapitan.
Mami.
Tiramisu.
Kaya nga may lock yan eh. Oh.
Dapat pala nalagyan tayo ng isang space na para sa ano.
Ayun na, wait lang, naiihi bata.
Dito lang.
Lang siya.
Ay, kita mo yung red. Sino yun? Kita mo yun. Dapat na nakatayo lang.
Wala na, hindi na lumabas yung dalawa, gagi.
Ah, mahugas ko yung kamay.
Kukuha nga siya eh. Umalis ka nga dyan, kung wala ka. Alis! Alis! Alis ka dyan.
Okay. Reg, picturean mo nga. Oo. Para may send mo rin sa akin. Hindi ko ma, di ako makapag-picture eh.
Ay! Gago, ano yun? Ikaw yun?
Perfect.
Kaya ito may sumisilong.
Tiramisu.
Hindi. Hindi ba?
Bago pa.
Ang kamay.
Wow, picture.
Pang baby to, hindi ko naman. Hindi naman yan pang baby.
Waga, picture mo na.
Ayan, cellphone ko, be, ito.
Ayan pala yung phone mo eh.
Ah, halika na rito.
Bakit?
Ano?
Kumain na tayo.
Kain.
Patay.
Ito yung cellphone ko, be. Bigyan mo nga ito. Nilalala ko yan.
Jacob.
Parang yan.
Oh.
Ay, si Jacob, naglaro kami, M M siya. Puro assist lang.
Pero muna akong cellphone.
Wala akong cellphone, nando doon na kay gabi.
Ito. Hmm.
Nasira?
Na ano ni Reyna.
Wow! Ayoko ng okra!
Napalo ni Reyna.
Cellphone ko yan, wait lang, picture mo.
Madami may ayaw ng okra.
Paborito yan ni Drix.
Nasaan na si Annalisa?
Hindi ba alam? Hinaan mo siya.
Hmm, nakaka nakakatakam ng talbos.
Uy, yung kamay mo.
O yung ulo.
Hmm, sarap ng talbos.
Lagyan nyo kasi unan muna. Yung unan na malambot lang. Para hindi tabingin.
Madilim.
Dapat hindi tabingin.
Hindi mo na ito. Ang dilim mo.
Paano?
Picture ko ta. Pa kayo.
Yung buto niya nagpupulpul.
Ito, Reggie.
Ang dilim naman.
Sige. One, two, three, smile. Isa pa.
Straight lang kasi dapat yan.
Okay na yan, tara na.
Oh, let's go. Ay, shout out.
<laughs> Oh, ang dilim ko dyan na. Dapat maputi ako eh.
Ay! Naharangan ko pala to.
Okay lang, nakakat yan.
Okay.
Hmm.
Halina kayo dito!
Ah!
Ang dami naman kakanapat.
Ay, kain na.
Dapat isa lang.
Ano bang ginawa mo ng gumawa ah?
Oh, okay pa yan.
Meron na siya.
Kita mo?
Hindi, hindi na siya dito.
Kanina nakaganon eh.
Ganyan siya. Tapos tumob!
Uy!
Hindi nga pantay, kaya nga may ganito
Grabe naman.
Sapang talbos.
dapat.
Parang ulan.
Hindi yan mali.
Oo. Hindi, ano, parang hindi madulas sa baby.
May tumob pa ganun, di ba?
Ayan o, kaya nga may itak ko.
Hindi, hindi tatawagin ng ganyan. Pero hindi pa pwede yan dyan, Kay eh.
Ito nga, iangat mo lang ito para umano ng cellphone.
Pwede na ba ganyan yung ano niyan? Mga one month, two months yata yung dyan, Kay.
Pwede siya nakaganyan, higa lang.
Pwede yan.
Yan, ganyan na lang.
Ayan pala eh.
Higa lang siya.
Yan, pwede yan. Eh, ang cute.
Cellphone mo ay na.
Gagi, naiirita.
Hindi tumita.
Naiirita.
Nagalit pa kayo sa'yo. Sorry na.
Pogi.
Bakit?
Uy, kain na daw!
Gusto niya siya sumakay.
Hindi pa ako naghugas.
Hugas ka ng kamay doon.
Tara ito, hugasan na ka. Ilagay ko.
Kunin ko yung ano.
Alin?
Upuan ko.
Kala ko doon kayo kakain yan.
Tayo na lang tayo.
Ah, tayo na, kain na.
Tatayo na lang.
Oo.
Tayo lang. Tayo na.
Pwede na tayo lang.
Are you stars? Tatayo na.
Game!
Kunwari kakain na.
Hugas sa kamay!
Hugas na akong kamay.
Naghugas na nga ako eh.
Oh, may gusto ng okra. Say hi.
Oh, hugas kamay, buntis.
Say hi sa gusto ng okra.
Bukas na ako.
Oh, let's eat.
Hindi ka naman na kayong okra, di ba? Sa akin okra.
Let's go!
O sili.
Ito akin oh.
Sino yan?
Ba't ang konti? Ilan lang ba tayo? Ay, sorry.
Tayo lang. <laughs>
Uy, sarap ng okra, oh. Hindi ko kakainin.
Dit, dito ka na huwaga.
Sili.
Ayun, oh, meron na.
Toyo, Bi.
Nagsisili ka ba? Ito, suka.
Toyo.
Para saan?
Talong.
Kasama ka sa kanya kanina, punta sa bahay?
Oo.
Ba't di kayo umakyat?
May aso!
Aso, may aso.
Yaso, ang laki.
Bakit na sana kami? May aso.
Pagdungaw niya
Dito ka.
Laki ng aso eh.
parang tatalo.
Dito ka na. Mag-sorry ka na kay Ate Lisa.
Bakit? Ate Lisa? Nanawagan niya?
Kami na kain sorry. Tanga ka pala.
Saan ka? Yan.
Dito na.
Yan, tayo na tayo dito.
Ah, ba't ko pa binigay dun yung ano? Andiyan ka pala. Kaka- may tagakain pala ako ng okra.
Sena, kain ka na! Nakain ka ba ng gulay, Sena?
Tayo daw eh, no? Pero umupo kayo eh.
<laughs> Nangawit kami.
Tikman mo to.
<laughs> Wala pang ano.
Gago.
Tikman mo. Papaluin kita.
Eat! Ano ba yun?
Ayun na, soft drink.
Ito manghang.
Chanchay!
Ano, gulok ng dahon.
Alin? Alakbati yan yung iba.
Oo.
Ay, oo.
Ala, di ba sira na yung paa na ito?
Nakain ka ba na? Nakalabate? Ha?
Mm.
Ito, oh, yung hiwa.
Anong ginawa niya para hindi mo ano yung paa?
Sabi ko na nga madulas eh.
Eh, ano mo lang.
Ano alugbati?
Iniwalay mo.
Masarap alakbati, gaga.
Yung alugbati lang tagalog mo.
Yun lang. Kulay red yung ano.
Wala di... Chanchay!
Basta kulay red.
Kaya ano na, lunukin ko na lang.
Mm-hmm.
Sama-sama na lang.
Mm. Ano Chanchay?
Si ate.
Marisa? Kambal?
Ano ko nga ito, putragis, naliliso pa.
Sinong ate? Asan ba? Magdadala daw siyang pang sopas eh.
Ano tayo?
Wala tubig.
Saan siya pumunta?
Basta bubulunan na to isa.
Walang malamig, ha? Palagay ko lang sa rep. Ay, parang
Napabili na tayong soft drink.
Na, wala na akong cash.
Hindi magsasoft drink si Ayan.
Sa Dali.
Ni.
Layo.
Hindi, dyan lang kayo na may fifty dyan.
Alcohol.
Ano ba yan? Walang baso.
Ando sa taas! Yung mga kulay-kulay.
Sa dali pa, ang layo. Pagbalik nun, tapos na tayo kumain.
No.
Papabili mo sa dali ng soft drink.
Ay, bibili daw si ano.
Pag tapos na, ay pagbalik nun, tapos na tayo.
Hindi, dyan lang sa baba ata.
Si Marvin Joy. Doon lang daw.
Nakakatakot baka matapon.
Mountain Dew saka ano ka?
Ayun o, angat mo yan.
Royal.
Meron yung bib.
Royal.
Ito bang gulay?
Wala na akong cash.
Royal.
Yan mo.
Basta may royal.
Ito, kuha ka dito.
Dalawa ba?
Kuha ka lang dito.
Oo.
thirty cents. Pab!
Hmm.
Bili mo nga ako
Pilihan mo lang.
Ayaw niya nga ng ano eh.
Kaya mo na, niloko lang naman.
Mountain Dew tsaka ano,
Ayaw niya milk dati.
Ano lang to?
Coca-Cola. Walang Royal.
Royal.
Walang royal.
Oh.
Stop lang, stop.
Masarap yung tilapia.
Alam mo, nakalimutan ko, may mga seedling ako sa bahay.
Ito. Oh, sayang.
Dala, dala niya kita next time.
Magaling si Aya magkanta niya.
Parang
Pechay.
May tanim na ako ng alakbak ng ano, ng...
alamin mo kung saan
Pechay.
Mm-hmm.
Meron na yun ah. Oh, tapos ang daming manok na da, napunta sa bahay kagabi,
Meron na.
Yun lang.
ay kahapon.
Ito, Marvin.
Patay yun. Yung mga sariwang dahon, ubos yun. May bung kakabunga lang.
Alin na ba yung manok?
Yan, pagala-gala lang.
Mm, pwede yung gawing ulam.
Kaya nga, pagala-gala pala.
Naman dito, wala naman.
Pero pinapabayaan namin kainin yung pechay.
May kapalit naman.
Ayun yung isasahog.
Gago, ba't nilalapit mo?
Mm, para
Tumayo ka!
Matatanggal pa.
Tignan mo, nakaano ka video.
Mamaya mataob eh, katulad dun sa ano video ng...
Hindi, teka lang.
Mawawala yung ano, bibig.
Wala yung alamang?
Tumayo ka. Hindi ko ka naman.
Hindi naharangan ko niya.
Lahat nga maalat siya eh, maalat pa.
Alamang, hindi.
Ma'am.
Ito suka oh.
Hindi na ako nagprito ng egg.
Hmm, kanin, Marvin.
Nakalimutan ko na.
Ito pa oh.
Ito, Marvin.
Busog na ako.
Ano oras na ba?
Mm-hmm.
Meron.
Ano ba ito tanghalian?
Ay, tama na ako ang ano bigat.
Masarap. Masarap yung okra.
Nabusog ako sa kinain natin kanina.
Mm.
Hmm, sarap nga ng okra eh.
Ha? Di ka nga na kayo okra eh.
Kaya nga.
Hindi masarap.
Matanda na yun kaya.
Hindi lasa ang
Bago.
Saan ba galing yan?
Ayun.
Kalamay ka to.
Asa yung fifty ko, sabi mo?
Tang, pinamit sa Alabang to.
Sabi niya, sa yung fifty ko, amin na.
Paano ano, ay ang laki-laki na niyan?
Ang dagdag mo siya sa
Malambot lang, Marvin. Ano ka ba?
Ha?
Marvin tuloy. Kanin po.
Ano, nakakain ako eh.
Kaya hindi pinamili sa Alabang, sira.
Ano kinakain ni Brit?
Hmm?
Alam mo saan murang bilihan ng gulay?
Ito.
Sa Divisoria pala. Sa madaling araw, no?
Hmm.
Hirap naman, meron.
Ang layo lang, no?
May sasakyan ka.
Dadating ka, napagupit pa siya para sa'yo.
Isang ganyan na kalating sako, o kulang-kulang isang sakong sayote, two hundred lang.
Ayoko na siya.
Uy, ang daming mura ngayon sa ano, kay Pagtoto.
Ah, sayote?
Mura, mura talaga nga ng gulay.
Mm-hmm.
Ang nagmamahal lang kasi paiba-iba na kasi.
Yung nagmamahal lang yung,
Yung
Ate niyo.
yung hindi
minamahal din.
Yung paiba-iba kasi, di
iniiwan. <laughs>
Ayon.
ba?
Ate Olisa.
Kukunin ng ano. Sa Alabang, sa Alabang naman.
Yung bata kalmado na. Nag-enjoy.
Yan! Lumayo ka dyan.
Maingay siya, ante.
Anong isda to?
Patugtugin mo siya yung ano.
Ano?
Tilapia.
Tilapia to?
Hmm.
Sarap ng tilapia.
Hmm, nadinahin.
Hmm?
Try mo, pag may nagbebenta rito ng tilapia, ano, pwede daingin yun.
Yun yung ginagawa nila.
Kailangan marami apoy para hindi lapuin.
Ayan, kanin pa sila.
Wala na.
Asan yung kanin?
Ayoko na. Ayun, nilagay ko na lahat.
Ubus na.
Hindi pa.
Nilagay ko lahat.
Nilagyan mo balat?
Hmm.
Wala na, ubusin niyo yan.
Kanin ka pa ba?
Kainin
Ayoko, oh.
Pag maraming kanin, maubos na.
Ako ayoko na. Binalik ko nga sa kanyang kanin niya eh.
Ayun na.
Ah, binabasa ko.
Kuha ka lang.
Lang, hindi pa kumain to.
Ayun na, mga baso, be.
Andun yung baso sa ayun oh.
Kuha tayo soft drink.
Kain ka rin?
Akin po ko.
Marami pa akong tira-tira.
Ayun.
Tayo baso.
Ayan oh.
Kainin yung alugbati.
Kumain ka na ba? May kanin ako sa bahay. May kanin ka sa bahay, di ba?
Wala. Wala akong kanin.
Oy, oh, hindi kami nagsusoft drinks.
Hmm?
Ewan ko dyan kung magsusoft drinks ako.
Ito mga
Ba't ka nag-soft drink?
Ayun, sukli.
Ay mo, buksan mo na isa kamay mo.
Hindi talaga ako nagsoft drinks na.
Hindi ate nila.
Tagal na. Minsan na.
Parang nakita niyo sa video, may ano daw.
Kuha ka sa soft drink mo.
Hindi oh. Sino bumasin? Oh.
Uy, baka kuha tayo ng sponsor ng ano. <laughs>
Oh, thank you.
Hindi, huwag mong pakita, baka bawal.
Pepsi ba ang Mountain Dew?
Hindi.
Product ba ito ng ano, Pepsi?
Tama na. Ikaw naman.
Mm-mm. Iba ang ayos niya sa
Ito ang trabaho eh. So, sarap na magtrabaho dito kaso nakakaantok eh. Parang ma dito ako
Saan?
Rina?
mamamatay. Sa ano, Pepsi.
Panggabi. Ando doon sa kwarto nyo.
Patungan mo lang ng music, ah.
Bakit?
Ang dami natin komentaryo na hindi magaganda.
Mm-mm, dami nang sinasabi, tapos namumura ka pa.
Hindi ako namumura. Wala yan, okay lang yan. Mabash ko mabash.
Anong sabi mo sa Pepsi? Hindi maganda yung product nila?
<laughs> Uy, sabi ko hindi maganda sana magtrabaho.
Parang...
Trabaho.
Maganda sana magtrabaho.
Parang...
Tsaka ang sarap-sarap kaya ng lata mo.
Tsaka sinabi, sinabi ko dyan yung ano.
Ano sabi mo palang may sponsor tapos may paninira.
Ayoko na ng ano, ng R C kasi nga may ano.
May napanood siya.
Mm.
May dagang na daw.
Yung mga dumi-dumi, mga putik-putik.
Hindi, yung buo-buo. Asan yung Mountain Dew?
Pag dito sa Pepsi dito, nakita ko yung loob niyan eh.
Hmm.
Bago makapasok yung nagtitimpla, talagang sanitary sila lahat. Check pati yung susuot nila sa pang paa, meron din dapat.
Hindi yan yung kwento mo.
Pero yung kakilala namin.
Sabi mo naka-swimsuit kayo doon. Tapos
Oy, sabi nakakilala namin dun, ano, dumi daw talaga.
Ang hawak ko Mountain Dew. Sa mga ma- sa mga bote. Pero sa mga plastic hindi.
Hmm, yun nga eh.
Bote Kalawang kami na.
Busog ako.
Bote ng plastic?
Thank you, drinks, be!
Sa ano ako yung Mountain Dew naka-assign eh. Yung mga ano Mountain Dew. Ang ganda ng trabaho ko kaso un- unti pagkakamali mo na
Ang sa Ate Lisa sa ano nun.
Bihira lang ako mag-soft drinks eh. Pag naka-onsite kami, napapasoft drinks ako.
Sa ano si Ate Lisa?
ha?
Mahal. Pag nag-onsite.
Okay lang.
Masyado malalaki yung ano niya.
Iba kay Ate Lisa.
Buto. Masyado malalaki yung buto ng ano.
Ano, paano madumi yung ba?
Kahit maliit pa yan, di ko kakainin yun.
Yung mga bote, yung mga bote, nililinisan lang kasi yan.
<laughs>
Sorter, sorter si Ate Lisa ng ano eh, yung palm.
Oo, nililis lang yun.
Parang?
Nag-aano siya ng ano, mga buto-buto ng ano.
Yun nga yung palm. Chicken right ba
Ano ka ba?
Natanggal niya.
yun?
Dalawa kami na Lisa doon.
Oo, yung chicken right.
Sa Annalisa lang napunta sa mabigat na trabaho. Ako napunta ako sa magang trabaho sa Mountain Dew.
Hmm, ayun nga.
Ay sa ano,
Mm.
Chicken right ata.
mga Gatorade.
Ate Lisa.
Tinatanggal yata yung mga buto ng ano, le- lemon.
Sa Gatorade, may dent lang yung takip.
Lemon. Lemon yun.
Bawal, reject na.
Ay ano?
Dent.
Ben.
Reject na agad. Sobrang higpit.
Pag ano nga eh, di ba? Yung, pag yung bote, tapos may nakikita nila parang kumikinang, wala nang ganyan, di ba?
Tapos pag kulang, bawal. Pag kulang yung ano, hindi tama sa sukat, tanggalin din.
Ito pa, Marvin.
Okay. Shoutout kay shoutout.
Paubos namin ah.
Shoutout kay Ninong Ry dyan sa Pepsi.
Marvin Aguilar.
<laughs> Sa Pepsi pa ba yun?
Oo.
May isa pang Pepsi eh, yung ano nila Jess.
Si ano, papa niya.
Mm.
Si Danny.
Tingnan mo yung ano, wala kumain, o papakin mo to.
Gaga. Kaya mo na yan.
Sarap yung dilaw.
Kumutin niyo yan oh.
Kaya Marvin.
Sabi mo.
Ay, di mo kayo. Natitira kayo.
Panther, oy!
Bilisan
Lali ah.
Mahal si Panther, gutom na!
nyo, kakain na tayo.
Sena, ay, ayan na ni Mas, Sena, niyan dyan sa gilid.
Bilisan nyo, magpapares na tayo.
Ayun, pare.
Merienda.
Walang yan, ano.
Sopas nga, di ba?
Ayan. Saan si Annalisa? Tagal naman.
Antay pa yung jowa niya.
May pasok ba sila? Hindi naman pasok yung iba.
Biyahe yun, gawa niya.
Saan?
Ano ba trabaho ng asawa?
Kahit saan.
Saan? Saan? Ah, nagra-ride? O ano talaga biyahe?
Grab ba siya?
Trabaho niya rin?
Grab ba ang ano?
Ayun na, naka-video call.
Nag-grab ba siya?
Na bata.
Ha?
Motor?
Hindi ko call center?
Umextra siya? Meron? Oh.
Umalis siya dun sa I B E X, narinig niya.
Umalis na kagad siya? Anong trabaho niya ngayon?
Sayang. Ano to?
Hindi ata sa'yo mapasa.
Driver.
Ano rin?
Ha?
Ano yan?
Umalis siya kasi nga parang binawasan yung ano niya, day.
Sahod. Ah.
Kinupal kagad siya?
Kompleto sa ano niya, pasok may bawas.
Kinupal pala siya.
Ay, hindi.
Ibex.
Diyan sa labas.
Call center Ibex.
O, si Ayan, lagyan mo ito. Gusto ko yung panter, oh.
Ang daming tira
Ano siya
Eh, no, hindi.
ko.
ngayon? Na extra lang.
Hindi, ito.
Hmm, driver.
Aanuhin ko, kakainin ko.
Ah, driver.
Doon tabi.
Sa rep. Lagay ko na. Hinga, hinga. Sabi tayo lang daw. Puta na si upuan. Ako lang nakatayo.
Sayang yung upuan, ayaw natin gamitin.
Sayang yung upuan kasi nilagay dito eh.
Hmm, na, masarap naman kasi umupo pagkakain.
Mm.
Kayo.
Pero pag nagsiswimming yan, kahit nakatayo yan talaga.
Oo.
Masarap yung tilapia.
Swimming. Kasi gutom na gutom, kain lang yan. Tapos na pagtapos.
Ito hindi, nalulusaw. Parang ano, nasunog.
Oo.
Huwag na to. Ano yun?
Kaya yan.
Panter na yung ano dito.
Pangit ng binili mo okra, panibot na.
O, diba? Wala tayong hugasan.
Ah, matanda na.
Ayun lang maganda pag magano ka eh.
Tama. Hugasan mo kaya.
Siya, tayo mo soft drinks?
Magawa kayo ng kubo nyo sa baba, ay parang kwarto lang.
Ano mo?
Pwede yun.
Sina na sa kwarto.
Parentahan nyo bed space.
Ayun, baso.
Papa ko.
Ayun ang plano.
<laughs>
Maganda magparenta.
Ha?
Yan, ba't tayo kainin ng aso?
Pangit ba magparenta?
Maganda magparenta sa
Maganda pag nakatayo ka,
Uy,
ano, sa kakilala.
ko alam naman gusto mo.
uminom ka ba?
Hindi, pangit pagkakilala. Maganda hindi mo kakilala yung paparenta mo.
Uminom ka!
Hindi ah, hindi mo kilala. Pangit din.
Kasi pagkakilala mo, baka mamaya magburaot pa o pass muna sa ano na lang.
Tapos depende sa usapan.
Mm.
Ma talaga mag ma, ano yung usapan.
Pag hindi mo kasi kilala, okay ka magpa one month advance, one month deposit.
Hindi, pag kaya yan.
Pagkakilala mo, uy, okay lang ba? Ito muna.
Dapat meron kayong mga bawal yung ano.
Ano ko na pag lalabas ako.
Pagka lumagpas po ng ano yung...
Putol-putol.
Mag-arkila lang ng bangka.
Hinanit nyo.
Gawin natin, punta ron.
Oo.
Punta tayo Binangonan.
Si ano?
Uy, ito oh! Ano ba? Ay mo kainin.
Kago sa kabila.
Diyos ko, Josie.
Sino?
Kinat-ngat lang yung ano nito.
Si, si Yuri, puntahan mo si Yuri, mag-aarkila ng bangka.
Bakit?
fifty pesos.
fifty yung to.
<laughs> Baka mura lang ganon.
Tangina mo, do.
Huwag ka na pahinga ko pahinga.
Yung, yung bayad pa lang sa gas ng motor eh.
Sumisid ka na lang.
Magkano ba gas ko okay lang ganon? Sa La Union niya, ang bayad ko sa gas ng motor, two hundred eh. two hundred lang.
Ano sabihin?
Bilat na muna.
Ibabangka lang.
Ang gas, wala naman yata ang
Iikot lang.
Ah, di motor yung bangka dun eh.
Ikot lang.
Ay, di motor pa, diba dito?
Di motor din doon.
Saan ba yan?
Di motor din yung kay Yuri.
Kaya di, di ano lang tayo, sagwan.
Yan mo na sa ano.
Gas, tubig.